<gasps> Zakat! Anong ginagawa mo dyan sa kwarto? Nagbabrush sila ng teeth.
Zalina, habang wala ka dito, yan si Zakat, inagaw yung girlfriend ko. Awayin mo nga siya.
Anong ginagawa niyo habang wala ako sa bahay? Kitty, umalis ka sa bahay ko ngayon na. Ayoko makita yung mukha mo. Okay. Diana, Nat, sasama ba kayo sa akin?
Zalina, relax ka lang. Girlfriend ko si Kitty. Hindi naman kita mahal eh.
Ah, hindi mo ako mahal? Pwes ako, mahal kita. Sa akin ka lang, Zakat. Bakit nandito yan? Kanina ka pa namin tinatawag.
Kitty, bumalik ka na sa akin. Huwag mong gagalitin si Zalina.
Zoop, relax ka lang. Tignan natin kung anong mangyayari kay Zalina tsaka Zakat. Zakat, paano mo nagawa sa akin to? Ha?
Zalina, ano ka ba? Wala naman tayong dalawa. Hindi kita mahal, no?
So mas gusto mo si Kitty kesa sa akin. Tignan mo nga siya. Normal siya. Tayo mga zombie. Tayo yung bagay sa isa't isa.
Mamaya. Smiley, kapag ginawa mo yan, talagang hindi na babalik si Diana sa'yo. Ano ka ba? Guys, hindi nyo naiintindihan. Si Diana hindi na babalik sa akin. Si Kitty hindi na babalik sa'yo, Timur. Hindi na babalik yung mga girls natin. Tapos na. Wala na silang pakialam sa atin. Smiley, gusto mo kausapin ko si Diana? Hindi naman ako natatakot sa mga zombies na yon. Ano gusto mo? Smiley, relax ka lang. Wala na akong pakialam. Sige, mascot, tawagan mo si Diana. Sabi mo, kapag di siya pumunta ngayon dito, kakalbuhin ni Smiley yung sarili niya. O, mascot, sige na. Tawagan mo na si Diana. Smiley, ano ka ba? Pag ginawa mo yan, talagang tapos na. Okay, Smiley, mabilis lang ako. Relax ka lang ha. Huwag mo munang gagawin yan. Huwag kang gagawa ng kalokohan. Wala na si Smiley. Hindi na ako si Smiley. Wala na akong pakialam. Smiley, ano ba yan? Smiley, sa ginawa mong yan, lalong hindi sila babalik sa atin. Baliw ka talaga. Alam mo ba yung ginawa mo? Bumalik si Diana o hindi, wala na akong pakialam. Huwag niyo na akong tawaging Smiley, okay? Oh my God. Kev, magbantay ka, okay? O sige pare. Dima, go! Pare, bilisan mo. Start mo na yung kotse. Okay, start ko na. Ano, suntukan tayo. Sakat, yung kotse! Hoy, anong ginagawa?